Ginawa ng arte-arte yung nginig-nginig niya. Wala naman dapat ikang nginig-nginig. Lagi na rin siya ganyan. Wala lang ang putok-putok, manginig-nginig pa. Pinapahirapan mo si Mama. Anong gusto mo? Di ba sabi ni Mama sa'yo, paghapon wala nang putok. Wala nang putok. Wala na, wala nang putok-putok, tapos magnginig-nginig ka pa rin. Dinadrama mo na lang yan lagi kay Mama ang nginig-nginig. Kahit wala namang dapat ikatakot, magnginginig ka. Pinapaihi ka lang ni Mama. Pinapaihi ka lang ni Mama eh. Para naman yan sa'yo. Kahit ihi ka lang ng isang beses, okay lang. Sabi ni Mama, di ba? Pupunta lang sa labas kahit wala nang putok. Gaganyan-ganyan agad. Tama ba yon? Aray ko. Halika na dito. Dito ka. Sarap ni Mama. O, hug mo na si Mama. Hug. Hug para batiin ka ni Mama. Hug. Hug ka na, kaya nagalit si Mama. Up. O, tapos kiss Mama. Kiss si Mama. Ay, hindi kita bati. Sige ka. Kiss mo na si Mama. Huwag mo natakot, anak. Eh, wala nang putok-putok. Makarinig lang ng konti. Magnginig-nginig agad. Na. Alam mo namang nasa second floor tayo, mahirap ikaw ilabas. Tapos mamaya pahirapan na naman si Mama. Lalabas na naman tayo ulit. Hindi ka naman iihi. Dapat ihi ka na agad. Ginagawa mo ng ano yan, yung nginig-nginig agad. Kahit wala, nginig-nginig na naman. Wala nang paputok eh. Wala nang paputok. Nginig ka pa din. Halika dito, hayag na kita. Hug ka na ni Mama. Sorry na. Sorry na si Mama. Sorry na si Maya. Bati na tayo na. Bati na po kami. Bati na tayo. Away tayo, pero bati na tayo po. Love you. Hindi na nginig-nginig ha. Pag madaling araw, hindi naman nagnginig-nginig. Pag tanghali, hindi nga hindi nginig. Tapos pag hapon, magnginig-nginig. Pinapaihi lang ng konti ni Mama eh. O, tama na, hindi na galit si Mama. Halika na. Hindi na galit si Mama na ako. Ay, inom kang tubig, halika. Inom kang tubig, inihingal ka. Inom mo yung tubig. Ah, tama na, tama na. Ah, inom yung tubig si Maya. Ah. Para mawala hingal. Oh, halika dito, anak ko. I love you. Sorry na. Sorry si Mama, no. Para lang naman sa'yo yun, anak, ha? Ah, ah, ah. Oh, ikaw. Pinapainom ka kasi ayaw mo. Ayan, oh, wala na. Gusto mo pa? Ha? Halika, labas na tayo mamaya. Madilim na. Ano ka marami? Parang. Wala na. Yay! Love, love ni Mama yan.